May ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso.
Cotton cam ang ginawang pambubugbog at pagkuyog ng isang grupo ng estudyante sa kapwa nila estudyante sa Quezon City. Ano nga ba ang punot dulo ng pisikalan na ito sa labas ng paaralan? Ang sakitan, mukhang selos at chismis daw ang pinagmulan. Naku po! Deadly combination yan!
Nagbabanta po sila sa'kin, sa chat po. Sabi nung tomboy po kasi na BF po nung kaklase ko, sabi niya po sa'kin, ano, "Bukas lang tayo magkita pagpasok mo," sabi niya, "antayin kita bukas." Sinasabi niya daw po dun sa mga kaklase ko po tsaka sa president namin na nag-cutting daw po ako tapos uminom daw po ako tapos pumunta daw po ako sa bahay ng BF niya. Hindi naman po ako nag-cutting nun, may sakit po ako that time. Tas yun po nung nag-chat po ulit na mag-usap daw po kami sa labas, nung uwian po. Tas sabi ko po, "Sige, makikipag-usap ako ng maayos." Tapos po nung paglabas po namin ng gate nun nung kasama ko, nandun na po sila tas sabi po niya, "Di ba mag-uusap tayo?" sabi niya po. Tas yun po nung ano, biglang umulan, nagulat po ako nun, bigla niya akong hinatak.
Hindi na raw malaman ni Hazel kung ano ang gagawin habang pinagtutulungan siyang gulpihin ng grupo.
Masakit po kasi po yung sarili ko nga pong pamilya hindi ako sinasaktan eh.
Galit na galit po talaga kami. Parang nadudurog yung puso namin na ano, syempre, hindi po namin siya sinasaktan. Tapos makikita namin sa ibang tao, eh, ganyan ang gagawin nila.
Kasi po nung time na yun, feeling ko po babagsak na yung katawan ko. Kala ko nga po nun ano eh, bumuka yung opera ko. Tas yun po nung time na po yun, iniisip ko baka hindi na ako makauwi, hindi ko na makita yung buong pamilya ko.
Pero ang bangungot ni Hazel, natapos din nang tumigil ang isang tricycle driver sa harapan nila para umawat.
Pinagtutulak niya po una yung bumabanat sa akin. Tapos po, hinatak niya po ako patayo. Tas nung time na po yun, sabi nung driver, "Pumasok ka na sa tricycle, ihatid kita sa barangay," sabi niya.
Nagtungo ang resibo sa pinangyarihan ng gulo. Dito namin nakilala ang umawat na tricycle driver na si Isa Gani.
Dito po, dito na po. Ay, pauwi na po ako na sinundo ko rin yung anak ko eh. Eh nakita ko po, kala ko nag-aarutan lang sila. Eh hindi naman po pala nag-aarutan, eh, binubugbog na po nila yung isang babae. Kawawa na po yung bata, kaya tinulungan ko na po. Inawat ko, binusina ko ng binusina.
Hanggang tumigil, yung ibang tropa po, tinulungan na rin po nila ako para maawat. Dito po kasi makita nyo, inuuntog yung ulo, sinusuntok. Kawawa talaga, ma'am.
At habang inaawat ang grupo, nakita raw niyang may hawak palang screwdriver. Ang isa sa mga nanggulpi kay Hazel, ang rambulan, muntik na palang mauwi sa gripuhan.
Tinapon nila kasi hawak na namin sila parehas kabilaan nun. Kaya ayaw magpaawat, piniga na namin po yung mga kamay para lang mahinto sila, ma'am. Siguro may sobrang galit nila, malay mo matuloy nila yung pag ano, masaksak nila yung bata.
Dinala rin agad sa barangay hall si Hazel at ang walong estudyanteng nambugbog sa kanya at ang screwdriver na hawak ng isa sa mga bumanat kay Hazel. Naitago pa ng kanilang Violence Against Women and Children o VAWC officer.
Tinanong ko po kung para saan itong bitbit niyang screwdriver. Ang sagot po ng bata sa akin, ito ay pananakot lang daw niya, hindi naman po daw niya ito itutuloy na isaksak doon sa biktima. Siyempre ma'am, natakot. Kasi paano kung mga minor yun, paano yung emosyon nila, di ba? Yung emosyon nila, hindi na nila makontrol yung emosyon nila. At yung biktima, mapuruhan, di patay.
Sinubukan daw pag-ayusin ang dalawang panig doon pero desidido ang pamilya ni Hazel na ituloy ang kaso.
Hindi po sila kasi nagkakasundo, ma'am. Tsaka yung pong kasing mga minors na yun, wala po silang nakakasuhan. Meron po silang intervention na maganap pag ganun. 3 hearing po yan sila.
Isang linggo makalipas ang insidente, muling ipinatawag ng barangay ang dalawang panig para sa una nilang hearing sa Lupon. Naharap sa reklamong slight physical injuries ang walong bata na nanakit kay Hazel.
Sino yung humila sa kanya?
Ako po.
Ikaw ang humila. Dahil? Anong dahilan?
Puro po kasi kasinungalingan yung sinasabi niya eh.
Oh, tatanungin kita, anak.
Sabi ko,
Sabi mo ba talagang kasinungalingan yung sinabi niya? Ang dapat bang gawin ay hilain at bugbugin?
kasi
Sagot.
hindi po. Yun lang po talaga yung mali.
So naniniwala kang mali yung ginawa mo?
Opo, kasi po,
Pinagsisisihan mo ba yon o pinanintindigan mo? Eh yung nakisipa, dahil kinampihan ka na nila, sino yung mga nakisipa doon?
pinagsisisihan ko. Hindi po nila ako inampihan kasi po may kanya-kanya din po silang galit.
Ang batang nanabunot at kumaladkad kay Hazel, humingi na ng tawad.
O ano ngayon ang gagawin ninyo kung nagkamali? Ano dapat gawin?
Hingi ko ng tawad. Sorry nga pala sa nagawa ko, kung ba't na-abduct kita. Alam ko naman na mali yung ginawa ko sa'yo kasi ano eh, napangunahan ako ng galit.
Sumunod na rin humingi ng dispensa ang iba pa niyang mga kagrupo para sa nagawa nila kay Hazel.
Sorry kung nasabunutan ko sa tita kasi na ano lang din ako sa mga sinabi niyo.
Ate,
Sorry kung nag-away tayo. Magkaibigan naman tayo eh, alam ko yon.
Pero sina Hazel at kanyang ina, hindi makukuha sa sorry-sorry lang.
sige, ano ngayon ang gusto mong mangyari sa kanila? O anong gusto mong maging resulta ng pag-uusap natin?
Itutuloy po yung kaso.
Tutuloy sa kabila ng paghingi nila ng paumanhin. Mrs., ano po ang inyong pasya?
Itutuloy ko po yung kaso.
Wala na, wala nang pagkakataon.
Wala na po.
Parang po sana kasi yung pamangkin ko po 13 years old na. Sana po mapatawad niyo po siya kasi pati po yung
Ate, kahit anong sabi mo sa amin na patawarin yung mga anak ninyo, syempre, masakit sa bilang magulang. Masakit talaga, sobra-sobrang sakit ang ginawa ng mga anak nyo. Pero saktan yung anak, hindi namin ginagawa yan, ate, sa kanya.
Naintindihan ko po dahil
Alam niya yan. Siyempre, masakit na masakit talaga sa amin. Kaya hindi niyo po kami masisisi na kung ituloy man po namin yung kaso sa kanila. Para mabigyan sila ng leksyon, ng maayos na disiplina. Kung hindi niyo man po madisiplina yung anak niyo, pamangkin niyo, hindi niyo madisiplina, siguro sa ibang way, madidisiplina silang lahat.
Maayos sana. Ano po? Narinig naman natin yung panig ng bawat isa. Ano po? Naging patas tayo dito. Kaya lang, ang masusunod pa rin po dito ay ang kung ano ang gusto ng partidong nagrereklamo.
Kapag hindi pa rin nagkasundo ang dalawang panig pagkatapos ng tatlong hearing, mabibigyan ng Certificate to File Action o CFA ang magulang ni Hazel para maipagpatuloy ang reklamo sa police station o sa piskal. Pero dahil 14 na taong gulang pa lang ang mga nanggulpi kay Hazel, dadalhin sila sa shelter ng Quezon City Social Welfare and Development kung sakaling mapatunayang nagkasala. Sa kasalukuyan, ipinag-utos na raw ng principal na ilipat sa ibang paaralan ang mga estudyanteng nanakit kay Hazel. Kailanman at saan man, walang lugar sa lipunan ng karahasan, wala mang criminal liability ang mga minor de edad. May karampatang parusa kapag sila'y nasangkot sa kaguluhan, pati na rin ang kanilang mga magulang.
May ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso.